Good evening mga boss. For today's video is magpapainom tayo ng pinakamurang vitamins na mabibili natin sa mga agrivet supply. Ito yung pinakamura na mabibili natin. Bale 50 pieces, 50 pesos, 100 tablet na po yan mga boss. Dito sa akin is 3 months and a half or 4 months, pwede na po tayo magbigay ng mga ganito. Huwag lang po nating pasubrahan kasi imbis na makabuti, magiging masama po yung ano ng manok, lalo na yung mga sisiw, yung mga bibistag. Kasi mas mabuti sa kanila yung powder lang muna na inahalo sa tubig. Dito sa akin na hindi na po ako nagbibigay kung hindi kinakailangan ng calcium na 50 pesos rin yung ano sa isang lagayan. Kasi nagbibigay naman ako ng mga ano crack eggshell, yung mga eggshell na yung mga itlog na niluluto natin, yung eggshell nun, huwag natin itapon kasi gamit na gamit po yun. Yun pong mga natural na mga pinating ibigay sa manok na walang overdose. Ito ay yung pang backyard lamang, pang kung wala talagang budget katulad ko. Nagpapainom ako kung maganda yung panahon, once a week. Kung pabago-bago naman panahon, yung talagang maulan na straight is 2 times a week na po mga boss. Kasi sa panahon na ngayon, mas mahal pa yung gamot na bibilihin natin pag nagkasakit yan mga manok natin kaysa sa vitamins. Biruin nyo, yung vitamins natin is 50 pesos lang, 100 na, 100 pieces na. Samantalang yung gamot,
Minsan 10 pesos yung pinakamura. Minsan naman tag 15, 17 pesos isang peraso. Kung gamutan mo naman isang linggo, eh malaki-laki na yon. Kaya huwag natin tipirin. Kung anong dapat ibigay, ibigay natin. Kasi pag nagkasakit yan, hindi lamang sa bulsa tayo tatamaan, kundi pati na yung manok magiging bansot. Masasayang yung investment natin. Imbis na tayo ang kumita, tayo pa ang pinagkitaan.
At tested ko na rin po mga boss na kapag hindi tinipid yung manok, kapag inalagaan ng maayos, eh talagang magpe-perform ng maayos. Hindi man tayo nagbitaw, kahit yung mga buyer ang nagbitaw, talagang hindi tayo ipapahiya. Ito yung 5 key sweater from Duyit Lapido Game Farm, Duyit Lapido. Check nyo lang po sa Facebook, search nyo lang yung Duyit Lapido kung legit ba yun na breeder. Pinapakain muna natin ngayon ng maraming damo para gumanda kasi dry pa kasi. At ito yung galing sa airpot ko, bale galing sa akin pa rin to. Tapos binigay ko sa kanya na ito nagkahalak. Kinuha ko para magamot. Pero sa ngayon pinapaganda muna yung katawan bago gamutin kasi pinainom ko to ng half lang na gamot. Hindi natunawan, pagka kinabukasan hindi natunawan. Yun naman yung importante na pag maganda yung katawan, maganda yung panunaw, madali lang sila gumaling pag nagkasakit. Yun yung isa sa mga indication mga boss na kung magkakasakit man yung manok, kung maganda yung katawan, maganda yung pagkain niya, yung panunaw, madali lang talaga silang gagaling kahit anong gamot ay ibigay mo. At ito na mga boss, yung ginagamit natin dito sa ating backyard. Yan yung multivitamins. Meron din tayong bastonero sa sisiw, purga. Meron tayong Vitamin Pro. Pwede yan ihalo sa tubig, pwede sa feeds. Meron tayong Tipox para sa cocci. Lalo na't maulan, yung mga ipot. Meron tayong Vetracin Gold. At meron tayong ganito yung binigay sa atin. Maganda to kasi may amino acid at saka electrolytes. Gamit na gamit yan pag nagkakasakit yung mga manok natin. Madali rin sila makakope up. Madaling gumaling. At saka itong mahiwagang notebook. 2018 pa to or 2019 ko pa to nalista. Ito yan. Yung nagsisimula pa lang ako, lahat na nakikita ko sa YouTube nililista ko para hindi malimutan. Saka hindi pa balik-balik yung ginagawa natin. Dapat nakalista talaga. Nandito yung mga Firebird conditioning, TGT conditioning, Sabong Pinas, yung kay EGP Chong Game Farm. Yung unang bitaw niya si Boss Buljak na nawala sa YouTube kasi binura kasi bawal talaga yung conditioning na magbibitaw ka sa loob ng ruweda.
Tapos meron din tayong pointing dito. Ito sa kabilang banda, ito sa likod, nandito naman yung mga gamot. Tapos nandito rin yung mga ano, yung ewan ko anong tawag doon, yung mga kontrapilo. Yung mga manok na magaling sa new moon, full moon, first quarter, sa last quarter. Tapos nandiyan din yung mga yung paano malaman sa day old yung lalaki at babae, yung mga gamot sa fowlpox, cholera, NCD, malaria, coccidiosis, nandyan nakalista lahat. Importante po na nakalista yan kasi dyan tayo kukuha kung ano yung gagawin natin nga panggamot o gagamitin. At ito naman yung iba na hindi natin napainom, bukas na lang to pag nahuli na natin kasi mahirap na maghuli ngayon. Alas 9 na ng gabi. Baka lumipad pa at hindi na makauwi. Baka sabihin nila may nagnanakaw. Naka-range lang kasi itong mga babae natin kasi hindi masyadong masakit sa mata ng mga ano magnanakaw. Yung mga lalaki nakakulong, tapos yung iba naka square fence, naka-cord. Yan. Wala makaka-interest masyado dyan kasi maliliit pa.